Isa-isang nagpatalbugan ng humigit kumulang isang daang mga modelo, suot ang mga kasuotang gawa ng mga batikan at nagsisimulang mga designer sa Cordillera, sa kakatapos lamang ng Inabel Resurgence four ngayong taon.
It feels actually happy kasi number one, I am not from the Cordillerans. I'm Ilocano, pure Ilocano, pero I've been living here in Baguio for a very long time. So walking for a designer whose um, advocacy is to promote the culture of Cordillera, it feels so great na naging part ako ng The Inabel Resurgence.
Bawat disenyo ng mga kasuotan may kwentong nakaukit, kaya naman hindi lamang ang mga ito ang naibida kundi pati na rin ang mga malalim na kwentong sumisimbolo sa pagiging isang Cordilleran.
So it's an avant- avant-garde look para sa kanyang ah, um, second na look sa Flora and Fauna, Fauna, which is hunting season. At ako yung nahunt. <laughs> Kaya ako may chicken coop, ganon.
Malaking bagay rin ito para sa mga local designers, hindi lamang para sa kanilang mga obra, kundi para mas maipakilala pang kultura at tradisyong kanilang kinalakhan.
Um, title ng collection ko is um, Rooted in Nature, which is uh, inspired by Baguio City, the City of Pines. And yung sa fauna naman is yung sa ano, um, hunting season. Thank you. Tapos, um, inspired by the cultural uh, traditions of hunting in the Cordilleras. Yeah.
Sa Resurgence five, we are going to have Seasons of the Highlands. So may planting season tayo, merong harvest season, and at the same time, meron din tayong fishing season here in the Highlands. Um, yun naman another din aabangan para hindi pare-parehas ang per edition at mas nakaka-excite naman sa ating mga viewers.
Bawat disenyo ng mga kasuotang ipinasikat ng bawat modelo ay mayroong kinalaman sa kalikasan, mga bulaklak na matatagpuan sa rehiyon. Kaugnay na rin ng tema ng Resurgence four ngayong taon na Flora and Fauna. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.